Yan. So, pakita natin yung scan. Sakto, ma. Parang ano na. Uulan na. Scan lang natin. So, okay na po yung isang lagnat doon. Malagyan na. Spare tire, kompleto na po. Tapos, naiintayin lang natin yung scan. Lalabas naman dyan yung rig mileage sa Sa ano niya. Apa. mo lang. Mas tight ka pa. Lagi ko lang ito dito. <coughs> yeah. Okay. okay. Ayan. Ah, uh, yan po. Odometer reading, ah, uh, 57,000 po. Lumalabas lang po dyan 2013 kasi yung mga ibang by engine niya is manufactured 2013. Pero si, sa ORCR, nakita naman po, 2014 model. So, 57, tapos ito po yung scan niya, ABS, PCM. So, major, mga major modules po, syempre ABS, Um, computer box yung PCM TCM, transmission, lahat po yan green, pati yung mga minor na mga modules, mga BCM, RCM, so lahat po siya green. Tapos, ayun, 57, ito po yung sa ano niya, sa mileage. Yan, tapos okay na po, na-test drive nyo na kanina, mas gaganda pa lang yung takbo nito na kasi na-change oil na eh, yung test drive nyo kanina wala pang change oil. Tapos ano pa ba? lahat palit, mga gulong, ito po 2024 to sir, ito yung likod 2023 so 5 years pa expiry battery, bago din uh, transmission, engine refresh, kompleto so yun, pwede na i-long drive to pwede na pwede na po agad i-break in ma'am, kahit saan <laughs> so big na agad so at least nakita nyo scan, mileage, original po lahat, and wala pong errors pati ito pala ma'am napansin nyo before na, nabanggit ko na kayo sir yung sa grill, yeah okay na po siya. Pinalitan namin ng buo. Kasi yung dati parang siyang may crack. Ayan. So, okay. Alam mo tayo? Ta Ayan. So, release natin to. Thank you. Ayan. Settle natin yung papers. Thank you po. Take cars.